Mainit na balita, nasa Department of Justice ngayon ang mag-asawang kontratistang sina Pacifico Curlee at Sarah Discaya.
Para po yan sa hinihiling nilang witness protection dahil sa mga banta umano sa kanilang buhay. May ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Rafi, Connie, nandito na nga sa Department of Justice at sumasailalim na sa initial evaluation para maging protected witness ng D O J ang mag-asawang contractor na Pacifico Curlee at Sarah Discaya. Pasado alas nuwebe ng umaga nang ibaba ng Senate Sergeant at Arms si Curlee Discaya sa main building ng Department of Justice. Naka-bulletproof vest at bantay sarado ng mga pulis at ng Senate Sergeant at Arms si Discaya. Wala siyang binigay na pahayag sa mga nagtan o sa mga nagtanong na media. Kasama ni Discaya ang kanyang abogado. Bandang alas diyes trenta naman dumating si Sarah Discaya. Nakakap at naka-face mask si Ginang Discaya nang nakayuko at nagmamadaling pumasok sa D O J. Mismong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nangunguna sa evaluation ngayon sa mga Discaya bilang Chief Implementer ng Witness Protection Program o W P P. Isinumite na ng mag-asawa ang kanilang mga affidavit na magiging bahagi ng pagsusuri. Ayon kay D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, pangunahing aalamin ang katotohanan at kabuuan ng kanilang mga salaysay sa kasusuriin ang risk at security threat laban sa kanila. Pero isa raw sa tiyak na itatanong ni Secretary Remulla ay ang kahandaan ng mga Discaya na magbalik ng mga nakuhang pera mula sa bayan. Ipinaliwanag rin ni Clavano na ang evaluation na ito ay para pa lamang malaman kung maipapasok sila sa W P P bilang protected witness. Iba pa ito sa pagiging state witness na malalaman lamang oras na may kaso na sa korte at hingin ito ng prosekusyon. Narito ang pahayag ni Justice Spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano.
First of all, we will check if the affidavits are truthful, genuine, authentic, complete. So, pag uh, pumasok po dun, dun sa criteria na yon, then we can now determine the risk that they are facing, whether or not they are um, being threatened, intimidated. Protection is a privilege. Kaya at any given time, if the, um, the truthfulness is attacked or we find out that there are, um, there are statements meant to derail or distract the investigation, that privilege can be taken away as well.
Rafi, sa mga oras nga na ito ay nagpapatuloy pa rin yung evaluation sa mag-asawang Discaya. Sabi ni Assistant Secretary Clavano, bukas ang D O J sa iba pang gustong magpa-evaluate para mapailalim dito sa W P P. Pero babala niya, dapat maging totoo at katotohanan lamang ang sasabihin. Kung hindi ay maaari rin silang paharapin sa batas dahil sa kasinungalingan. At yan muna ang latest mula nga dito sa Department of Justice sa Maynila. Rafi.
Maraming salamat, Salima Refran.
Isa pang mainit na balita, pinatawan ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman ang labing-anim na tauhan ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan first District. Kaugnay yan sa flood control project sa kanilang distrito na natuklasang ghost o substandard. Ayon sa Office of the Ombudsman, pinagbasehan nila ang mga reklamong kriminal na isinampa ni D P W H Secretary Vince Dizon, pati ang mga fraud audit report na isinumite ng Commission on Audit. Halos three hundred ninety million pesos ang halaga ng mga naturang maanomalya umanong proyekto. Hindi inilabas ng Office of the Ombudsman ang pangalan ng mga D P W H personnel na sinuspinde.
Apat ang nasawi dahil sa bahang dulot ng malakas na ulan sa ilang lugar sa Valencia, Bukidnon, ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga nasawi ay kabilang sa mahigit tatlong daang pamilyang naapektuhan ng matinding ragasa ng tubig. Sa Barangay Poblacion, natagpuan ang bangkay ng isang bata na natabunan ng putik. Anim ang hinahanap pa. Ilang kalsada ang hindi nadaanan ng mga residente dahil sa matinding ragasa ng tubig. Stranded naman ang mga estudyante matapos pasukin ng lampas tuhod na baha ang Central Mindanao University sa Maramag. Umabot ang tubig sa loob ng ilang silid-aralan, pati sa boarding houses ng mga estudyante. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan sa Bukidnon ay dulot ng local thunderstorms. Nagsagawa na po ng clearing operation sa mga otoridad sa mga pinsalang iniwan ng baha. Sa Vintar, Ilocos Norte, gumuho ang lupa at bato sa Palyas Valley dahil sa malakas na ulan. Humambalang ang mga debris sa kalsada. Wala namang napinsala o nasaktan. Pinag-iingat ang mga motoristang dumaraan roon. Sa Barangay Mabini naman sa Santiago, Isabela, tatlumpu't siyam na pamilya ang inilikas dahil sa baha. Pansamantasal, pansamantalang uh, nanunuluyan sa evacuation center. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan sa Ilocos Norte ay dulot ng hanging habagat, habang localized thunderstorm naman sa Isabela.
Mga kapuso, may tsansang maging super typhoon ang bagyong Nando ayon po sa PAGASA at nagbabadyayang humagupit sa extreme northern Luzon. Posibleng magbago ang direksyong tinatahak ng bagyong Nando ngayong weekend. Posible ring maglandfall o dumaan ito malapit sa Babuyan Island sa Lunes. Sa ngayon, wala pang epekto sa bansa ang nasabing bagyo. Huling namataan ng Tropical Storm Nando, nine hundred seventy kilometers silangan ng Central Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa seventy-five kilometers per hour. Tumutok po dito sa Balitanghali para sa eleven A M Weather Bulletin. Samantala, hanging habagat ang magpapaulan ngayong Biyernes dito po sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Central at Southern Luzon, maging ilang panig ng Visayas at Mindanao. Posible ring muli ang mga local thunderstorms sa nalalabing bahagi ng bansa.
Muling nagharap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee si Senador Jinggoy Estrada at si dating D P W H Assistant District Engineer Brice Hernandez na nagsabing tumanggap ng kickback sa flood control projects ang senador. Nasa hearing din ang isang taga W J Construction, ang kumpanyang iniuugnay ni Hernandez kay Estrada. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay, binigay mo ang pera kay D E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa'yo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Oh, wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka, wala ka specific na sinabi.
I-
Kinumpronta ni Senador Jinggoy Estrada si dating D P W H Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez kaugnay ng alegasyon nitong tumanggap ang senador ng kickback mula sa flood control projects.
Ang nagsabi sa'yo na bibigyan daw niya ako
Sabi ni Hernandez sa Kamara, isang staff daw ni Estrada na nagngangalang Beng Ramos ang nagdala ng obligasyon o lagay mula sa W J Construction matapos makakuha ng proyekto sa Bulacan.
na binigay mo ang pera.
Itinanggi ni Estrada na may staff siyang Beng Ramos.
Paano niya malalaman ng staff ko si Beng Ramos? How will he know?
hindi ko rin- hindi ko rin po alam. Yun lang po ang sinabi sa akin ni Boss Henry. Kaya po nagkaroon po kami ng connect ni ano, Ma'am Beng Ramos tsaka si Ma'am Mina.
Alam mo, alam mo, alam mo, Mister Brice, masyado ka na nagsisinungaling eh.
Ang pakilala s- kay ano po, kay Ma'am Mina and Ma'am Beng is staff po ni ano ni Sen Jinggoy. Pero hindi po specifically naka sinabi ko na yung promo yung proponent is para po kay Senator Jinggoy.
Ayun.
Ah, hindi po. Ibang projects po yung sinasabi ko na nakatag po kay Senator Jinggoy. Hindi po yung specifically noong twenty twenty-two.
Ang tinutukoy na boss ni Hernandez ay si dating D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, pero itinanggi rin niyang nakatanggap siya ng pera para ibigay sa politiko.
I respectfully deny po yung sinasabi niya na binigay niya po sa akin na may mga ganun pong issue, Your Honor.
So tama si Senator Lacson, the burden of proof lies with you, Mister Hernandez. Kasi tahasan mo sinabi sa House of Representatives at kinundena naman ako ng taong bayan.
Hindi inimbita sa pagdinig si Ramos for humanitarian reasons dahil may stage four cancer siya. Dumalo naman sa pagdinig si Mina Jose ng W J Construction.
Daw niya ako.
Paglilinaw niya, siya ang ka-message ni Hernandez at hindi si Ramos.
Tahasan ko dinurog sa House ngayon, wala ka, wala ka specific na sinabi.
Kaibigan daw niya si Ramos na nag-refer daw sa kanya kay Hernandez para sa isang joint venture na hindi natuloy.
Just to follow up on what you uh, mentioned.
Sa ipinakitang text message ni Hernandez, may i-deliver umano si Jose.
Ito yung thread ninyong dalawa eh. Sa message mo nung December eleven, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
A- ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture. I have never given Nor received any money from any public official or government employee, including this Mister Brice Hernandez. Thus, I strongly deny his accusations.
Pero giit ni Hernandez, nagbigay ng obligasyon si Jose.
Ano yung obligation na yon? Pera, para kanino, lagay, ano yung ano yung context ng obligation?
Pera po. Pera po siya para sa proponent.
Ano ibig sabihin? Lagay para sa proponent?
Yung advance po. Opo. Yung, yung parang bay- bayad po para dahil nakuha niya yung project na yun.
Advance para sa proponent? Mi- Missus Jose?
Your Honor, I don't know what he was talking about.
Nitong August nineteen, nakuna ng C C T V si Jose na dumating sa Senado para magtungo sa opisina ni Senador Erwin Tulfo. Pero bago niyan ay dumaan muna siya sa opisina ng Blue Ribbon Committee kung saan staff si Ramos.
Meron po kasing problem yung terrace ni Senator Erwin na binabaha po siya, lalo po pag umuulan. So, ah, ako po yung na-refer na contractor nung staff niya na kung pwede po tingnan namin, gawan ng solusyon and mag-suggest po kami sa kanya.
Upon learning her name was mentioned by uh, Engineer Brice, uh, we immediately uh, requested to cancel all contracts with W J.
Para nagamit po yung opisina ko para dumaan po siya sa broom kung ano man yung kanyang business doon, Mister Chair.
Sabi ni Jose, hindi siya pumunta sa Senado para magbigay ng pera.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya?
Hindi po. Kahit po kay Brice, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Please, please uh, continue.
Did you ever uh, see uh, Alcantara handing money over me, uh, to me? I don't think so. Meron ba? Na, may nakita ka ba? Sagutin mo lang, yes or no, may nakita ka ba?
Wala po.
Okay. That's all, Mister Chair.
Sabi naman ni Hernandez, hindi niya alam kung sino ang proponent o mambabatas na nagpasok ng flood control projects. Ang boss daw niya dati na si Alcantara ang nakakaalam nito.
I respectfully deny, Your Honor, hindi ko nga po kilala itong si, ang pangalan to, Mina. At yung Beng Ramos po, eh, alam ko po, nung nagtatanong nga po ako, sila po magkakilala.
Nagpakita ng bagong text messages si Hernandez mula December tenth, twenty twenty-two na magpapatunay umanong nagdala ng pera sa opisina nila ang W J Construction.
Meron po akong follow-up na text message, text message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office.
Sige.
Dinala po dun sa admi- administrative officer namin noong time na yon.
Meron po akong text message na yun. Galing po sa Chief of Staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligasyon.
Base sa screenshots, sinabi ng Chief of Staff umano ni Alcantara na nakuha na sa administrative officers nila yung pinadala nila Beng Ramos. Nag-text ito ulit matapos ang ilang araw kung ipasasabay na raw ba yung kay Beng Ramos. Sabi raw niya, sige, ipasabay na.
Anong context niyan?
Yung pera po na dinala ni Beng Ramos,
Anong project yan?
ah, Your Honor, nakalimutan ko na yung specific ng project to, noong twenty twenty-two.
Pinutol muna ni Senador Ping Lacson ang usaping ito habang wala raw kompletong detalye si Hernandez. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naghain ng mga panibagong ebidensya sa Office of the Ombudsman ang Commission on Audit at Department of Public Works and Highways kaugnay sa mga questionableng flood control projects sa Bulacan. Batay sa report ng C O A, umaabot sa halos four hundred million pesos ang apat na proyekto sa Bulacan na ghost umano. Kasama riyan ang tatlong proyekto ng Top-Notch Catalyst Builder sa Bocaue River at Bayan ng Pandi, pati ang proyekto ng Wawao Builder sa Angat River. Ang nabanggit na dalawang kumpanya ay kabilang sa labinlimang top contractors na binanggit noon ni Pangulong Bongbong Marcos. Susubukan namin silang kunan ng pahayag. Sabi ng D P W H at C O A sa kanilang press con kahapon sa aming mga taga-media, napansin nila ang ilang pattern sa ghost projects. Wala raw itong koordinasyon sa L G U at tila sadyang nililigaw ang mga auditor kapag iniinspeksyon ng proyekto. Huli na raw itong batch na ipapasa nilang ebidensya sa Ombudsman dahil ididiretso na nila sa Independent Commission for Infrastructure ang mga makakalap pa nila.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang motorcycle rider ng magulungan ng dump truck sa Calasiao, Pangasinan. Chris, anong nangyari?
Connie, natumba kasi ang rider nang bumangga siya sa likuran ng jeep sa National Highway sa Barangay Bued. Sa kuha ng C C T V, makikita ang motorsiklo na mag-o-overtake dapat sa sinusundan nitong jeep. Nasa kabilang lane naman ng dump truck. Bumangga ang motor sa jeep kaya ito natumba hanggang magulungan ng truck ang rider. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang truck driver. Ayon sa kanyang pahinante, hindi naman nila ginusto ang nangyari. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang asawa ng rider. Kinukuha rin namin ang panig ng jeepney driver. Patuloy naman ang investigasyon.
Beep, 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 panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo ang inaasahan sa susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa four-day trading, may nakikitang humigit kumulang seventy centavos na dagdag sa kada litro ng gasolina. thirty-five centavos naman sa diesel. Habang ang kerosene, humigit kumulang sixty-five centavos ang inaasahang taas presyo. Ayon sa D O E, isa sa mga nakakaapekto riyan ang patuloy na banta ng pagpataw ng sanctions laban sa Russia.